Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata labintatlo, mga talata sampu hanggang labing pito. So sa ating pong ebanghelyo ngayon, uh, natatalakay ang isang tagpo kung saan si Jesus ay nagtuturo sa sinagoga sa araw ng pamamahinga. At doon din po sa araw na iyon, nakita siya ng isang babae na labing walong taon nang may karamdaman. So kung sa panahon po natin ngayon, nagdebo na yung babae sa kanyang karamdaman. So labing walong taon nang um, may sakit. At yung sakit po ng babae hindi makaunat. At sa madaling salita, pinagaling po siya ni Jesus. So after eighteen years, labing walong taon, pinagaling po siya ni Jesus. At ayun, nakaunat ang babae. Kung mababasa niyo po sa ating ebanghelyo. At uh, isang interesting na nangyari, nagalit sa kanya, nagka-issue yung tagapamahala ng sinagoga dahil ang sabi niya, hindi dapat nagpapagaling si Jesus sa araw ng pamamahinga. So ang konteksto po, kasama po kasi sa practice nung panahon na nung, ng mga Hudyo, nung panahon ni, ng ating Panginoong Jesucristo, bawal na bawal o hindi ini-encourage ang gumawa ng kahit ano, trabaho, magpagaling, mag-minister sa araw ng pamamahinga. Pero kung pag-iisipan po natin, ano, magandang pagnilayan, dalawang bagay po ang aking pong, uh, ang imbitahan ko kayong pagnilayan. Una, dapat hindi ipinagpapabukas kung alin ang makakabuti sa kapwa, hanggat maaari po. Kung titingnan niyo po yung kwento ng babae sa sinagoga na pinagaling ni Jesus sa araw ng pamamahinga, di ba nagka-issue yung, nagka-issue sa tagapamahala ng sinagoga? Kung iisipin po natin, no, labing walong taon nang may karamdaman ang babae. At dahil po sa kapangyarihan ni Jesus, gumaling siya. Pero, still may issue pa rin yung tagapamahala ng sinagoga. Di ba? Na-miss yung opportunity, na-miss yung milagro dahil sobrang nakatuon sa rules and regulations. At ito po ay mag-lead sa pangalawa kong punto ngayong araw. Balewala ang rules at regulations kapag hindi ito nakatuon sa pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa. Kung maalala po natin, kahapon, araw ng linggo, ang ating pong ebanghelyo, ganun ang usapan. Tinanong si Jesus kung ano ang pinaka-importante sa mga kautusan. Di ba meron po tayong sampung utos?
Ang sabi ni Jesus, lahat daw po iyon ay kumbaga masasummarize sa dalawa. Mahalin mo o ibigin mo ang Diyos ng buong katawan, puso, isip at kaluluwa. At pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa. So kung, kung, kung titingnan po natin, lahat po dapat ng ating ginagawa ay tungkol sa pagmamahal natin sa Diyos. At pinaka ma-express po natin ang pagmamahal natin sa Diyos kapag tayo'y nagmamahal ng kapwa. Halimbawa po, isang kwento. Um, di ba po, uh, may mga mag-asawa na nagsasama ng mga maliliit na anak sa simbahan tuwing araw ng linggo para magsimba. Nakakakita po ako ng mga mag-asawa na dahil bata ang kasama nila, syempre malikot. Kumbaga, palisaw-lisaw, naglalaro habang misa. At nakakita po ako ng magulang na pinapagalitan ang kanilang mga anak dahil malikot, dahil magulo, dahil maingay during the Mass. At minsan, nakakakita rin po ako ng mga mag-asawa na nagkakairingan sapagkat malikot ang kanilang anak o minsan nagtuturuan sila sino magbabantay, sino kakarga. Na kung oobserbahan po natin, ang reason kaya tayo nagsisimba ay upang mas maintindihan ang pagmamahal ng ating Panginoong Hesukristo at nang sa gayon, mai-apply natin sa mga pinakamalalapit na tao sa buhay natin. Kaya kung titingnan niyo po sa example ko na yun, minsan sa kagustuhan natin maging uh, masunod ang rules at regulations, na may miss out natin ang pagkakataon upang magmahal. Kaya po, babalik po ako sa una kong punto, hindi dapat ipinagpapabukas ang mga gawain na makakapagpabuti sa kapwa natin. At pangalawa, kapag ka po ang ginagawa natin ay nakabase na lang sa mga rules at regulations at hindi ito nakatuon sa pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa, baliwala po iyon. Sinabi po yan ni Saint Paul sa mga taga-Korinto, baliwala ang lahat kapag hindi ako nagmamahal. So ngayon po, sa ating pagninilaw sa araw na ito, pagninilay sa araw na ito, hindi ko po sinasabi na suwayin lahat ng rules and regulation. Bagkus ang aking pong imbitasyon ngayong araw na ito ay suriin ang ating puso. Tayo ba ay sumusunod sa rules at regulations versus nagmamahal? Dahil po kapag ka walang pagmamahal, baliwala po ang pagsunod natin sa mga rules at regulations. Nung ako po ay medyo bata, nakabasa, bata pa, nakabasa po ako ng isang quote. Ang sabi po sa isang quote, It is better to be loving than to be right. Sa Tagalog po, mas mabuti ang maging mapagmahal kaysa maging tama. At yan po ang aking imbitasyon sa, at, sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Magmahal muna bago tayo maging tama. O kaya naman, siguraduhin na sa pagiging tama natin, hindi natin nakakalimutang magmahal. Muli po, ako si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Kung kayo po ay na-inspire, na-bless, i-like po at i-follow ang ating page at i-share po ang video na ito. Nang sa gayon, marami din po ang ma-inspire at ma-bless. Muli po, magandang umaga!